Ah, haircut and spa.
Yeah, haircut, okay.
How ka na eh.
对啊，想你想你啊。
So guys, ang ganda ng buhok niya. So next time, ganyan na din papagupit ko. So nagpa-hair spa ko guys kasi nung ano kasi, nung time na mahaba pa yung buhok ko, kasi three years din na mahaba yung buhok ko. So nagkaroon ng ano yun, kumbaga uh, numipis yung ano, parang nagnipis yung ano niya, yung buhok ko. So parang napapanot yung buhok ko dati nung nagpahaba ako ng buhok. Tapos nagkaroon ako ng uh, scalp problem. So okay ba? Okay ba guys? Okay.
我我讲真的，这点我真的不敢，因为我 觉得如 果是前阵子。
So, okay ba yung buhok ko? Hi guys! So this is Chan. So today guys is nasa labas tayo ngayon at uh, pupunta ako ng Chungli kasi magpapagupit ako ngayon. Kasi tingnan nyo guys, so sobrang haba na ng buhok ko. So yun, mag sobrang gulo na ng buhok ko. So ngayon is um, gagala tayo. Ay, hindi naman totally gagala talaga kasi magpapagupit lang naman ako. And ayun, magpapadala rin lang naman ako sa family ko sa Pilipinas. So yun guys, so let's go guys kasi ayan na. So ayun, tinanggal ko lang yung face mask ko. Pero babalik ko na rin kasi baka nga mahuli ako. May mga pulis dito, baka mamaya magbayad ako. So let's go guys. So ayun. Punta tayo ng, uh, sasakay tayo ng train station guys. So ito, dito na ako sa train station actually. So ayan, pupunta na ako. Pababa na ako dun sa train station. So ito guys.
Yun guys, so nandito ko sa sa Coco. Before ako pupunta ng salon. So, nandito ako sa Coco kasi grabe, oh, nauna talaga ako eh. Nagutom na ako. So, ayan. Waiting. Waiting ng drinks. Ayan, Coco guys. So, ayan. Grabe, gutom na gutom na ako. Pero yung biyahe ko lang naman sa taxi, ay sa train is uh, fifteen minutes lang naman siya guys. Pero grabe, nakakagutom na talaga eh. Nakakagutom na. Dito na guys, yung Coco. So, dumating na. Ayan, serve na. Ayan guys. So, ayun, papunta na tayo ng salon. Pupunta na tayo kasi meron ako ng drinks. So, habang ginugupitan ako, iinumin ko to. So, ito guys, yung Coco na binili ko ay may halo itong ano, ah, uh, kamuting kahoy. Kamuting, may halo itong kamuting kahoy. Ayan guys, so. Para, ayun, uhaw at gutom ako. So, ito na binili ko para, uh, kumbaga, ano na siya, ah, uh, package na. Inom na may kasamang kain na. Kasi ito na siya guys. Sarap to. Uy, Coco. Ayan guys, so malapit na tayo dun sa salon. Hindi siya, I mean, safe naman dito kasi hindi siya masyadong matao ba. Kunti lang. May mga tao naman dito pero kukunti lang makikita mo talagang tao. Hindi tulad dati na masyadong matao. Pero ngayon, kunti lang yung mga makikita, makakasalubong mong tao. Kaya okay din naman. Sana wala tayong makasalubong ba? Nakakaiba. <laughs> Sana wala. So ayan, madilim dinadaanan ko. Ayan. So ayan. Ay. So dito na ako guys. Nakarating na ako sa kanilang salon. So ito yung salon nila. Nasa second floor. So punta tayo dun guys sa second floor. Ayan, paakyat na ako ng hagdan. Malapit na ako dito sa salon guys. Ayan.
你要那个，他直接呀，没办法，要他直接那个相机，
我没有哎。没，我没有哎。
有啊，你用相机，
我我没有。
没有什么，
我 scan 吗？
没有那个啊，你对啊，
<laughs> So, so,
没有办法，那个，我我给你，来，这边，yes，这边，touch you，OK，这样OK，name name the number，OK，
ah, 好好。Number, name, 好，等一下，等一下。
哎
Name,
，yeah
full name ah.
name，
Oh. So yun guys, nandito ako at ito yung nagugupit sa akin ah.
OK，帮你那个，
Nagugupit sa akin.
帮你哎，
Ah.
这样子，OK，嗯，very shiny 啊，yeah，shiny，
Oo. Oh, you, you, new haircut. Tansya, ah, next time, iyang ah.
yeah，OK 啊，OK OK。
Iyang color. Now, puso ah, only haircut. Ah, haircut and spa.
Yeah, haircut, OK。
How ka na eh.
对啊，shiny shiny 啊。
So guys, ang ganda ng buhok niya. So next time, ganyan na din papagupit ko.
哈哈，哎，你先吃这个。
Ang ganda buhok niya eh. Ha? Eh? Oh. Hi guys. So ayun guys, nandito na ako sa salon nila. Ay. Nagugutom na ako eh. Ano kaya to? Eh, okay ma? Food. Okay. Grabe guys, gutom na gutom na talaga. So ito guys na coco is masarap talaga to kasi ano nga siya, ka kamuting kahoy. So masarap niya. Masarap guys. Gutom ako. Ang pangit ng buhok ko eh.
Ang ganda ng buhok nung nagugupit sa akin. Ganyan talaga yung kulay ng buhok eh. Kaya lang ngayon, ah, uh, ano lang, haircut lang ako tapos HairSpa. So, nagpa-hair spa ako guys kasi nung ano kasi, nung time na mahaba pa yung buhok ko, kasi three years din na mahaba yung buhok ko. So, nagkaroon ng ano yun, kumbaga, uh, numipis yung ano, parang nagnipis yung ano niya, yung buhok ko. So, parang napapanot yung buhok ko dati nung nagpahaba ako ng buhok. Tapos, nagkaroon ako ng uh, scalp problem. So, yung ano ba, konting kamot ko lang sa, sa anit ko. So, parang nasusugat siya. Nasusugat talaga siya. Diba, naliligo ako, kaya makati yung buhok ko. Tapos, kinakamot ko siya. So, nasusugat talaga siya. Yung parang sugat lang, pero natatanggal din naman. Tapos, nirecommend niya sa akin itong salon na to na kailangan ko daw magpa HairSpa lagi every time na nagpapagupit ako. Kaya ayun, nakasanayan ko na siguro pang pang-apat na beses ko na ngayon magpa-hair spa simula nung sinabihan nila ako na ganun daw gawin ko. So ayun, nawala na rin yung uh, dandruff, tapos yung scalp problem. So yung sa buhok na lang, so hindi pa siya totally makapal yung buhok ko. Medyo manipis pa rin siya. Pero at least, nag-i-improve talaga kasi hindi na siya tulad nung dati. Grabe talaga guys. Dati, dito, nagkamot lang ako yan dyan. Tapos, nagkakaroon talaga siya guys ng uh, sugat. Dumudugo yan eh. Dumudugo yan na anit na yan. Pero ngayon, okay naman na siya. Parang nagkaroon talaga siyang improvement. So, guys, so yung mga, ano, yung mga nakaka-experience din na napapanot na, yung numiminipis pa yung buhok kasi sobrang ano na, sobrang nipis na ng buhok.
会很烫吗？还OK 哈。
Tapos yung, yun nga, nagkakasugat-sugat yung anit ng buhok. So, yun lang guys gagawin. So, magpa-hair spa lang tayo kasi may nilalagay silang medicine pampakapal na buhok at pampaayos na Hmm?
我帮你 cut 哈，一样吗？
Hair, yeah, HairSpa.
OK，我说 cut，一样。
Yeah. Your hair, how can you?
对呀，shiny 啊，亮亮的，good。你下次啊，
The color, tusaw lang. Tusaw.
这个吗？这没必要 color 出菜呢，这 very shiny 耶。
Two thousand ma? Ang mahal. <laughs>
这个，
Papagupit lang ako.
你看，yes one one 跟你一样吗？
Kaya, hmm.
一样 color one and two two 才可以 this 啊，就是这样子 shiny shiny，有没有？
Hmm.
对啊，像这样 shiny shiny 啊，shiny shiny，对啊，有没有 shiny shiny？对啊，哦，等于说你 only one color and two color，you know，你 only one color，它没有一次，它没有办法变好亮，没有办法。
Oo.
呀，对，你要闹吗？闹，今天吗
Only haircut and spa. Next time, maybe next month.
？OK，OK，OK，OK。
Haircut lang ba? Haircut lang? So, yun guys. So, magsisimula ng gupitan. So, let's go. Pagupitan tayo ulit. Mga ka-opa. <laughs> Magsisimula na ulit.
一 样短短哈，短一点，短，对，一样。
Ha? Tuwan sa ma. Ah, ito iyang. Iyang ah. Iyang HairSpa.
OK，
你要另一个这里吗？
啊，我一个，哦，对啊，因为那个啊，疫情啊，那个病毒啊，没有办法好多人，所以只能 five 五个，对，对。
啊，你要另一个？没有，对啊。啊啊，Ang haba, ang kapal na, ang haba na ng buhok ko. Pangit. Parang namiss ko na tayo magpagupit eh. Ayan guys. Ito yung Okay ba guys yung gupit ko? <laughs> Yeah. So yun guys, for ano tayo, HairSpa na.
So ito na guys. So ayan.
太可怕了。
Tapos na yung haircut.
不过我觉得那那太 扯了，你知道吗？
So okay ba? Okay ba guys? Okay.
我我讲真的，可是这点我真的不敢，因为我 觉得如 果是前阵子一直在 涨，我觉得还 有这样。
<laughs> So okay ba yung buhok ko? So ayan guys, so pauwi na rin ako. Siguro mag-grocery na lang ako. Then pauwi na rin ako actually.
嗯，开启货，哎又不行哦，我现在现在叫我 买我也不敢买。
So yun lang naman guys yung video ko ngayon. So yun, nag-vlog ako ngayon kasi yun, na-miss ko talaga kasi uh, mahigit isang buwan na rin na hindi ako nakapag-vlog.
很缺，对不对？
Gawa nga na, ayun, hindi naman siya lockdown dito pero ayun nga, kumbaga pinagbabawalan din kaming gumala-gala dito.
对啊，
So ayun, hindi kami nalabas pag day off namin sa, so nasa dorm lang kami. At ngayon, napagbigyan kami na pwede na rin kaming lumabas ulit. So, ayun guys, so thank you for watching. So yun lang naman yung video ko ngayon.
我 蛮蛮可 怕的，因为我个人就是拿那种，因为他 今年好像三四月买，然后才 才到可能 才个位数吧，几万块，然 后 这样一张 几十万我看到他们都会获 利 大概三五十万，我就觉得说，干 这干 这妈的，
So please, uh, subscribe on my YouTube channel and please, uh, follow my Facebook page guys. So thank you for watching guys. So ayun, thank you so much. So ayun, next time magpapa-hair color na ako. So ngayon kasi hindi ako nagpa-hair color gawa nga ng financial issue.
也没有，我觉得很屌，我觉得就 是你拿，对它成本 来讲要十 万就是非常厉害。
Hindi, joke lang. So ayun nga, hindi mo na ako nagpa-hair color kasi tinitingnan ko, gusto ko kasi umabot ng every three months before ako magpapa-hair color kasi nga, syempre, mahirap din naman yun na buwan-buwan tayo nagpa-hair color.
对，我觉 得附近有时 候那个 就太扯了，我 要 拿掉吗？
Kaya ayun, sabi ko every three months. So binibilang ko kasi yan. So after ng three months, saka pa lang ako ulit nagpapa-change ng color.
所以你要盖起来还 是顺推吧？
Kaya yun guys, so thank you for watching guys.
呃，我要我 说你要顺推上去，对吧？
So thank you so much. Love you all.
我记得没错的话是顺推嘛。上次好像说。
Bye-bye.